At ito na guys, luto na. Lagyan natin ng sili sa itaas. Para sosyal siya. Luto na. Thank you for watching mga guys. Hello guys, good afternoon. Magluto tayo ng paksiw na isda. Sino nakakilala nito guys, kung anong isda po ito? Please comment below. Lagyan natin ng suka. Meron ng mga ano, mga lamas. Natin ng Magic Sarap para masarap. Asin. Lagay tayo guys ng konting tubig. Natin ng konting asukal mga guys, kasi mahilig talaga ako maglagay ng asukal kahit anong niluluto ko. Pwera lang sa gulay. Natin mga guys, lagyan natin ng takip para madali siyang kumulo. Sabaw niya guys, kasi ano na, kumukulo na. Ano natin ang iba sa ibabaw para pantay yung lasa ng ating niluluto. Ito na. Maghintay tayo ng mga ilang minuto lang. Luto na ito. Madali lang kasi ito maluto na ano na isda. Hindi na po kailangan na ilaga masyado. Please like and share and follow mga guys. Kung saan nakaabot aking mga video, mag-comment kayo below. Sa mga likers ko, sa mga nag-comment, panoorin nyo ang aking mga video kahit 3 seconds lang para mapasok kayo sa aking mga top fan. Thank you! Guys, kung ano nang ano niya, kung tama na ba yung lasa niya or kulang sa timpla. Ito guys, tikman natin guys. Sarap ng asim niya. Pwede rin natin na baliktarin mga guys para ano, para ayos. Baliktarin na lang natin. Yan. Marami po itong kamatis mga guys. Mga ano, yung mga nakakilala sa mga pangalan ng isda, ano pong isda ito? Sabi ng binibilhan ko na ano daw, karabalyas na malaki. Iwan ko kung karabalyas ba to. <laughs> Kasi sabi naman yun sa kasamahan niya na ano daw ito, talakitok. Aywan ko ba kung ano, ilang klase pala yung talakitok. Kasi isa lang yung kilala ko na talakitok. Tapos yung mga malalaki pa ang kilala ko sa talakitok. Lilibog na talaga ako kung anong isda ito. Pero kung sa akin siguro lang is parang karabalyas na malaki. Maglagay tayo ng konting powdered paminta.